W pa rin, pahirapan ang paglilikas sa mga kababayan nating naiipit sa gulo sa Syria. Bukod sa ayaw payagan ng amo ang ilan, ang iba di maisalba dahil nasa lugar daw na off-limits ang D F A. Marlene Alcaide, ikwento mo.
Dahil sa gabi-gabing putukan sa Syria at kabi-kabilang kilos protesta, takot na takot ang mga kababayan natin doon. Ang O F W ngang si Myra, hindi maipaliwanag ang pakiramdam ng makausap ng News five.
Iniisip mo lagi kung baka maano ka ng bala dito. Sa harapan ng bahay ng amo ko, sinasarado yung kalsada ng mga tao. Pag nandyan na yung mga sundalo, yun, nagkakabarilan. Mahirap dito.
Ang problema, ayaw siyang payagan ng kanyang amo na makauwi.
Sabi niya, hindi daw ako makakauwi hanggat hindi daw naging Libya tong lugar. Galit na galit. Pinapahirapan po ako.
Tinatayang hanggang isang libo at limang daan ang mga Pinoy sa Daraa, Homs, Hama at Idlib na mga sentro ng bakbakan. Silang prioridad ng D F A na agad mailikas.
We need to know whether they want to get out. And uh, there was no way for us to do this because we're not allowed to go in there.
Base sa tala ng Syrian government, sampung libo ang mga Pinoy sa Syria. ninety-five percent rito mga service worker at undocumented, kaya pahirapan ang pagpapauwi. Kailangan kumbinsihin muna ang mga employer ng Pinay na bigyan siya ng exit visa. Kailangan ring bayaran ng gobyerno ang hindi matatapos na kontrata ng O F W. Aabot ng apat na libong dolyar ang gagastusin sa bawat Pinoy. Pero hindi lahat ng O F W sa Syria gustong umuwi.
The reason being, there are no economic opportunities in the Philippines.
Marlene Alcaide, News five.